Namumusikero lang ako kapag piyesta. Pag piyesta lang kayo namumusikero. Pag tuwing piyesta lang.
Pwede din, pwede din po pagkapatay po.
Ha?
Mm.
Uh, opo.
Kapag may patay na. Ayan, reunion. Ano yun, may sweldo?
Opo.
Magkano sweldo niyo?
one fifty po. Pagka one day, one fifty.
One, one day nila one fifty.
Ah, isang one fifty?
Oo.
Eh, magkano sweldo sa isang buwan? one fifty? Isang linggo? Ay, isang araw.
Hindi, isang araw one fifty.
Eh, five hundred yun. Isang, isang linggo.
Magkano ba nun daw yung ano? Hindi siya, Kuya Bobby, one fifty nga eh. Ayun, na, nahirapan pa mag-compute yung Kuya Bobby natin.
O nine hundred, isa one fifty, three hundred, six hundred, seven, nine hundred niya, nine hundred.
Oo. Mm.
Sa isang linggo, hindi, nine fifty. Ay, nine hundred sa isang linggo lang yun. Isang linggo, eh di sa isang linggo, nine hundred.
Mm. Oh.
nine hundred ba ito? one fifty.
Oh.
one fifty, two hundred, three hundred.
Mm.
one fifty, one fifty.
Mm.
four hundred. five hundred.
Mm.
six hundred.
Mm.
three, one thousand.
one thousand ba?
Oh, one thousand.
Oh, sige, bahala ka na nga. Kasi ni-imagine ko pa lang kaTechRam, yung iikot, iikot sila sa buong ano, barangay eh. Di ba? Tirik yung araw, maghapon, di ba?
Kahit po mainit, basta lang po may pambibigay sa nanay.
Grabe naman nun. Kahit mainit, basta meron daw maibigay sa nanay. Sana all. Hindi naman lahat ng mga kabataan ganyan. Kuya Kenneth, Kuya Bobby. Mm.
Madami niyo, kabataan. Ayan ang hilig nila.
Ha?
Ayan ang hilig ng kabataan.
Ngayon?
Oo, yung maggala.
Mag... <laughs>
Ah, mag, ah, mag, maggala, ano maggala? Sa magmasakya, maggala.
Ah, kasi gusto, baka gusto niyo rin to dahil pag-alagala. May tanong ka, Kuya Bobby, sa kanila?
Meron.
Mm.
Madami.
Ah, sige. Tanungin mo sila. Pa-
Eh, sino yung mga babaeng kasama niyo? Nag- kasama mo? Yung sumasayaw? Ang gagaling sumayaw yun, eh.
<laughs> Kala ko babae pala yung tatanungin.
Pinapakilala ko sa inyo kaTechRam, si Kuya Sian, nine years old, tsaka si Prince. Prince, ilang taon ka na?
eleven po.
eleven. Uh, gusto kong simulan, paano kayo napasok sa ganitong ano, yung pagmumosiko? Kasi nano lang ako na nine and eleven. Paano kayo napasok dyan? Pinasok ba kayo ng mga magulang nyo? O...
Pinasok po ako ng papa ko.
Pinasok po.
Ah...
Pinasok po ako ng
Hindi, paano, paano nagsimula na marunong kayong magganyan?
um, tinuruan po muna kami magbasa.
Tsaka po ng kumpas.
Tapos po, sa pagkumpas, tapos po umiyak. Yun po, natuto po kami.
Tas,
Natutuwa po kami sa pagtugtog.
Mm.
si,
Yung fiesta po, lumalabas kami.
Mm.
si Papa po pinilit, ano,
Pinapakinggan po namin.
Ha?
si Papa po, inaya lang po ako magmusiko daw po.
Si papa mo?
Opo.
O yung papa nyo ganito rin yung ano nila?
Hindi po. Si Papa po. Malapit lang po kasi sa amin yung pagmumusikuhan.
Ah, malapit sa inyo yung mga, itong mga ganito, musiko.
Kapitbahay.
Ikaw din, Kuya Prince.
Kapitbahay ko po yan sa kapinsan.
Ah!
Yung nagmumus, yung sa ano po, kung, kung sino po yung ano na to.
Oh.
Malapit lang din po kami dun.
Kung kanino, kung kanino ano yan, yung anong tawag dyan, rentahan, yung...
Nan, an, an, hindi po. Kung kanino po to.
Yung kung sino po may-ari ng banda.
Kung kanino. Opo.
Oh, kung sino may-ari ng banda, malapit kayo doon. Ah, okay, doon nagsimula yung ano nyo, yung kagustuhan nyo dyan.
Opo.
Sinabi po kasi sino raw po sa saling banda.
Mm.
Sinali po kami.
Mm. Siyempre una, wala kayong alam dyan.
Opo.
Tapos natuwa na lang po kami, natuto po kami.
Mm. Paano pala, gaano kahirap muna pala na matutunan yung ganyan? Anong tawag sa sa'yo?
Trombon po.
Trombon. Tama ba yung word ko? Trombon? Yun sa'yo, Kuya Zian.
Clarinet po.
Clarinet.
Opo.
Clarinet.
Trombon.
Trombon.
Okay. Ba't yan ang napili mo? Kasi ang dami nilang klase, merong...
Kasi po, ano po yun sa, ano din po yun.
Dati po ako, ito po, di ko po mapatunog yung C.
Mm.
Nilipat po ako sa barito, hindi ko rin po nakaya. Di, di ko lang po nakaya lahat.
Ah, ba't ano ba yung pagkaka... May malaki ba yung difference ng dalawa, Prince? Ano yung difference?
Sa,
Ito po bukilya, ito po di kanya.
Bokilya.
saka po sa mga pindot. Ito po, di, di,
Pindutan.
Ito po di hatak, yan po di binyot.
Ah, kaya ito easy, easy lang gamitin.
Mahirap rin po.
Tapos ang laki-laki pa, di ba may maliit yan?
Mahirap rin po umabot ng nota. Yung matataas.
Nota. Oh, saan ka nahihirapan dito? Kasi sa, parang pansin ko may pause ka. Ba't na-pause ka?
Kagabi po sa gym.
Sa gym. Ah, hindi dito. O kasi hangin lang ang ano, bakit iniisip ko bakit nawala yung boses mo eh. Si Kuya Sian, saan ka nahihirapan dyan? Sa bagay, hangin din ang linalabas mo dyan eh, no? Okay. Gusto ko muna malaman, okay lang ba matanong ko kung ilang kayo magkakapatid, Zian? Ilang kayo magkakapatid?
three po siya, ako po siya.
Six po.
Anim kayo. Tapos kayo?
Tatlo po. Tapos yung isa po, namatay nga po.
Tatlo. Ito yung gusto kong malaman. Nag-aaral ba kayo?
Opo.
Ah, okay. Um, gaano kagaling sa school, Prince?
Sakto lang naman po.
Sakto lang. With honor, mga nakaraang taon, ikaw, Zian?
Siya po lang din po.
Sakto lang. Pero nagka with honor na kayo? Hindi pa. Mm. Pero pinagbubutihan niyo yung pag-aaral niyo?
Na po.
Mm. Ba't kailangan pagbutihan niyo yung pag-aaral?
Dahil po pagtanda, hindi po ma, baka po hindi mapasok sa mga trabaho.
Mm.
Sa pagbabasa po, para matuto.
Mm. Ga- si Prince, nakakabasa ka na? English, Tagalog.
English, Tagalog po.
Ikaw, Kuya Sian. English, Tagalog, nakakabasa ka?
Opo.
Nakakabasa. Okay. Pagka ganyan ba, nararanasan, nararanasan niyo bang ano, yung parang bulihin kayo ng mga ibang bata, ganon?
Opo.
Paano yung, paano kayo binubuli sa ganyan?
Nasar po.
Paano?
Yung bobo raw po.
Ha?
Bobo.
Bobo. Hmm.
Tapos, kagabi po, may nakasar po Sa akin.
May nangasar sa'yo?
Opo, kagabi.
Paano kayo inasar?
Sabi niya po sa akin, bakla daw po ako.
Hmm.
Yun po yung sinabi.
Oo, huwag mo nang pansinin. Pagka mga ganun, pagka may nang-aaway, anong dapat gawin?
Hindi na ako po mag-
Ayun, yung tama. Huwag na lang natin pansinin. Ano na lang, bahala na, bahala na yung ating Diyos sa kanila. Magkano kinikita nyo sa isang, kumare, yung isang piyestang ganyan, pagdayo nyo?
one fifty po.
Pagka po madami kayong mga banda po, paghahatian niyo po yung mga pera doon.
Hmm.
Opo, tapos kita po doon one fifty.
Tapos,
Oo.
kita po pag maraming banda, one fifty po.
Okay, wait lang. Yung, yung isang lakaran nyo, isang piyestang ganyan, ang kita nyo,
one fifty po.
Ano pa lang po yan, isang araw pa lang po. Hindi po yung kasama pangalawang araw. one fifty pa lang po sa isang araw.
oh, one fifty sa isang araw.
Opo.
Tapos madadagdagan lang po ata ng fifty sa isang
Ah.
Hindi.
sa kalahating araw.
Hindi. Ano yun? Pagka two days, ano,
Hmm. Pag dalawang araw, magkano?
nasa three hundred po.
three hundred. So, one fifty kada araw pala.
Opo.
Ah, paano yun? Kumari, ganun, yung lahat ng babae kanina, binigyan ni Tito Poren.
Ano po?
Pag-aatian nyo ba yun?
Paghahatian po nila yan. Hindi po kami kasali doon. Yung,
Ah, saka, hindi, hindi, sila lahat binigyan ni Tito Poren. Eh. Kasama ba kayo doon?
hindi po.
Ah, yung binigay lang doon kay Sir, yun yung pag-aatian nyo.
Opo. Yun po yung paghahatian po namin.
Na, yun yung separation.
Opo.
Doon sa one fifty. Ah, yung honest na sagot, ano yung mas gusto nyo, nag-aaral o yung ganito?
Parehas.
Nag-aaral po.
Nag-aaral si Kuya Sian. Si Kuya Prince parehas.
Parehas.
Si Sian, ba't parehas?
Dahil po, mag-aaral po pag uwi po, tutug, magpa-practice po ng musika.
Hmm.
Para po pag walang pasok, tapos may tugtog, sasama po.
Hmm. Pero gusto nyo yung ginagawa nyo ngayon?
Opo.
Gaano ka gusto? one to ten. Ikaw, Sian, one to ten, gaano mo kagusto yung ginagawa mo ngayon?
Ten po.
So gusto mo talaga siya?
Opo.
Hindi ka na parang ang init kasi maghapon, di ba mainit, nakabilad kayo? Hindi nyo na ano yun, ba't ganito, kabata-bata ako pa, parang ganon.
Hindi naman po.
Hmm. Si Prince, one to ten, gaano mo kagusto yung ginagawa mo?
Ten rin.
Mm-hmm. Tanong ko muna, Kuya Sian, Kuya Prince, ano, may ano ba kayo yung parang gustong maging? Si Kuya Sian muna.
Sundalo po.
Sundalo.
Opo.
Si Kuya,
Ako po maging sundalong musika.
sundalong musiko. Gusto kong, gusto kong malaman, ba't sundalo, Kuya? May ano ka ba?
Dahil po malaki po yung mga kita doon.
Malaki yung kita.
Tapos gagaling ka po doon lalo.
Gagaling lalo. Okay. Sundalong musiko. Kung may sasabihin ka kay mama at papa mo, ano yung gusto mong sabihin?
Mahal po namin sila.
Ha?
Mahal po namin sila. At di po namin pababayaan pag-aaral namin sa pagmumusika.
Mm. Mm. Tutuwa lang ako sa mga batang kabataan gaya nyo na ginagawa nyong, ginagawa nyo yung makakain nyo para makatulong sa mga magulang. Kaya pagpatuloy nyo yan. Pero siguro, uh, ito lang din yung ano ko eh, yung paano ba, paano kung may aral kayo tapos may ganyan. Ano ba yung inuuna nyo? Pag-aaral?
Pag-aaral po.
Pag-aaral po.
Paano kung may ano, may tawag kayo dyan?
Tawag.
Oh, may piyesta.
Ano po, hindi po kami sasama dun.
Hindi po kami sasama ta.
Paunahin po namin yung pag-aaral po.
Mm.
Sasama lang po kami pag walang pasok.
Mm.
Namumusikero lang ako kapag piyesta. Pag piyesta lang kayo namumusikero. Pag tuwing piyesta lang.
Pwede din, pwede din po pagkapatay po.
Ha? Ha?
Mm.
So, opo.
Kapag may patay na. Ayan, reunion. Ano yung may sweldo?
Opo.
Magkano sweldo niyo?
one fifty po.
Pagka one day, one fifty.
One, one day nila one fifty.
Ah, isang one fifty.
Oh.
Eh, magkano sweldo sa isang buwan? one fifty. Isang linggo? Ay, isang araw.
Hindi, isang araw one fifty.
Eh, five hundred yun. Isang, isang linggo.
Magkano ba nun daw yung ano? Hindi siya, Kuya Bobby, one fifty nga eh. Eh, di ba anim na araw yung isang li- up, sa papasok ka sa isang linggo, anim na araw.
seven hundred fifty.
Magkano yun?
seven hundred fifty.
Tama ba?
Eh, oo. Tingnan mo, one fifty, two fifty.
Six na yung ano, six na yung anim. Nine hundred.
Ay, nine hundred.
Oo.
Yeah, tingnan mo, kasi, ano, sa isang linggo, limang pitong araw. one fifty.
Mm.
Ay, three hundred.
Naku, nahirapan po mag-com- na, na, nahirapan po mag-compute yung Kuya Bobby natin.
Oh, tama, nine hundred, nine hundred. Oh, nine hundred, kasi one fifty, three hundred, six hundred, seven, nine hundred niya, nine hundred.
Oh. Mm.
Sa isang linggo, hindi, nine fifty. Ay, nine hundred sa isang linggo lang yun. Isang linggo, eh di sa isang linggo, nine hundred.
Mm. Oh.
No.
nine hundred ba ito? one fifty.
Oh.
one fifty, two hundred, three hundred.
Mm.
one fifty, one fifty.
Mm.
four hundred. five hundred.
Mm.
six hundred.
Mm.
three, one thousand.
one thousand ba?
Oh, one thousand.
Oh, sige, bahala ka na nga. Okay. Kuya Sian, Kuya Prince, hanggang kailan nyo gagawin yan? Yung...
Hanggang pagtanda.
Yung pagtanda po.
Hanggang pagtanda, ganun nyo kamahal yan.
Opo.
So, so nakikita niyo yung sarili nyo hanggang pagtanda nyo gagawin to.
Opo.
So, ibig sabihin, masaya talaga kayo dyan sa ginagawa nyo.
Opo.
Kahit mainit eh, no?
Opo.
Opo.
Kasi ni-imagine ko palang kaTechRam, yung iikot, iikot sila sa buong ano, barangay eh. Di ba? Tirik yung araw, maghapon, di ba?
Kahit po mainit, basta lang po may pambibigay sa nanay.
Grabe naman nun. Kahit mainit, basta meron daw maibigay sa nanay. Sana all. Tito Poren, kahit mainit daw, titiisin nila basta maibigay sila kay nanay nila. Hindi naman lahat ng mga kabataan ganyan. Kuya Kenneth, Kuya Bobby.
Hmm, madami niyo, kabataan.
Mm.
Ayan ang hilig nila.
Ha?
Ayan ang hilig ng kabataan.
Ngayon?
Oo, yung maggala.
Mag... <laughs>
Ah, mag, at mag, maggala, ano maggala? Sa magmas kaya maggala.
Ah, kasi gusto, baka gusto niyo rin to dahil pag-alagala.
Hindi.
Ano, Kuya Bobby, no?
Hmm, gusto nila.
Hmm. Kagabi, sa kayo natulog kagabi?
Sa school po.
Sa school po.
School. Ah, hindi na kayo talaga nauwi.
Opo, tabi po ng peryahan.
Oh, paano mamaya? Doon din kayo matutulog?
Hindi po, uuwi na po kami mamaya.
Hindi po uwi na po.
Ayaw nga pala. Ngayon na pala yung piyesta. Hmm. May tanong ka, Kuya Bobby, sa kanila?
Meron.
Hmm.
Madami.
Ah, sige. Tanungin mo sila. Pa-
Eh, sino yung mga babaeng kasama niyo? Nag kasama mo na? Yung sumasayaw? Ang gagaling sumayaw yun, ah.
<laughs> Kala ko babae pala yung tatanungin.
Yung, yung sumasayaw, no? Ang galing sumayaw, lalo na sa unahan. Sa kanya, sa kabila, magaling din.
Hmm. Ikaw talaga, magaling ka sa...
Ang gagaling din sumayaw. Kasama niyo din niya, kasama din. Namamaskera.
Sino doon yung gusto mo?
Eh, yung sumasayaw. <laughs> Yung nasa, yung nasa unahan.
Oo, oh, sino doon? Sa unahan.
Si Mary.
Oo.
Yung sexy, yung maputi.
Ang pangalan niya. Oo. Yung
Oh.
Ay, may jowa na po yan.
sumasayaw. Ang galing sumayaw yun, ah.
May jowa na po.
May jowa na yan kay Bobby.
Hmm.
May jowa na yan.
Oo.
Oh, magaling sumayaw.
Oh, may jowa na pala eh. Ikaw talaga. Okay.
Paano? Uh,
Di ba maganda yun? Ang galing So, wala na.
ano pang tanong?
Yun lang. Saka ano, saka yung kasama din mo din yung mga lalaki, malalaki.
Wala na.
Di ba malalaki yun?
Hmm.
Magagaling din sumayaw, nagmamusikera sila. <laughs> Yun lang. Wala na.
O sige, idagdag niyo to sa ano niyo, sa ano niyo ha? Sa welcome.
Thank you po.
Ang dami niya yata pera, ang laki yata ang binayad mo.
Hindi, pandagdag kasi nabigyan lahat yung mga ano kanina, yung mga babae kanina eh. Eh,
Thank you po.
welcome. Anong gagawin niyo ngayon dyan?
Bibigay po kay mama.
Hmm, okay. Okay, pagbutihan niyo yung pag-aaral niyo ha. Yung kabila. Okay, pagbutihan ng pag-aaral ha, kuya.
Thank you po.
Welcome.